Gutom na ba? Gutom na tayo. Para ko na siya style na ikanang kamuti ba?
Kayod naman tayo mga my loves. Back to work na mga my loves. So, ganito yung trabaho ko dito mga my loves. So, pero okay lang. Kasi yung kita eh, ang laki ng kita natin dito. Kung para dyan sa atin, parang dito, yung isang buwan nila, parang kinikita mo lang 1 year. So, pag magtrabaho ka ng 6 months dito, meron ka ng kalahating milyon sa bangko mo. Basta hindi ka lang, ano, matipid ka lang, hindi ka lang laging
Oh my God. So I need a face mask also.
gumastos. Ayun.
<laughs> Because we don't know who the one have COVID. We don't know.
Huh? Sometimes the people don't have symptoms, you know?
Preparing for outside. Going outside. Tomorrow again, a lot of packet. Huh? Tomorrow again, a lot of packet.
Oh, tomorrow I am free.
Ah, you are free?
Labas na tayo mga my loves, pauwi. Ayun, haggard ng mukha kasi 6 o'clock yung trabaho at till 12.
Overtime, overtime.
Yun, uwi na, gutom na yan. So, nag-elevator na lang ako. Buti may elevator. Ngayon, pumunta kami sa my garden mga my loves. Kasi malapit lang to sa tinitirahan namin dito sa Germany. Ang ganda dito mga my loves din. Long time din hindi kami naglakad kasi busy na. Kasi before, yung wala pa akong trabaho, lagi kaming lumalakad dito, walking. Talagang mahilig kami sa walking. At gusto ko talaga yung nature. Maganda yung park dito mga my loves kasi ang linis talaga, walang basura, ang daming mga bulaklak. Next day mga my loves, ayun, pumunta ako sa salon kasi yung buhok ko may mga gray hair na. So, yun, nagpa-change ako ng color. At ay 125 euro. Ang laki, di ba? Mga 6,000 plus piso. First time ko nagpa-color dito mga my loves. With gupit. So, ngayon, umuwi ako sa bahay. So, gusto kong magluto ng sabaw. Pero, ayan, naghiwa na ako ng beef. Beef ito, my love, minamarinate ko yan. So, pina-fry ko muna, my love. So, naglagay na ako dyan ng garlic at bawang para madali siyang malata. Ano ba yan? Mag-tender yung pork.
So, ganito talaga ang buhay natin. Wala tayong yaya me dito. Tayo talaga yung magluto. So, ito na yung ating mga sahog: mushroom, champignon, Chinese cabbage, paprika, tomato, at meron dyan yung potato, carrots. Ito lang yung gulay ko dito sa kusina. Ito na lang yung lulutuin ko.
Beef soup. Kasi maulan dito mga my loves. Nakabili ako ng Chinese cabbage.
Kita ba ako dito? Ayan. So, hiwa-hiwa ko lang yung mga gulay dito. Yung carrots, pwede naman i-diagonal yung ano, paghiwa. So, nakadepende naman yan sa atin. Paano yan yung mga hiwa-hiwa. Basta ang pinaka-importante dyan, masarap. Ayan, nilinisan ko muna ang mga gulay mga my loves para madali lang siyang i-slice mamaya mga my loves. So, itong, ayan. At may garden ako dito my loves sa balkon namin.
Nandito ko sa garden mga my loves.
So, ayun. Flexible tayo mga my loves. Bawal ang tamad. Sipag-sipag lang. So, ayun. Hindi lahat ay nakadepende sa afam. Ngayon lang kami nakabili ng ano, itong potato kasi ang mahal ng potato ngayon. Hindi ka na makabili ng isang 1 euro. Before nakabili kami ng mga 6, 1 euro ngayon, mahal na.
500 grams of champignon. Sarap to. Ang ating gagawin ay parang stir fry na may sabaw. Sarap kasi pag may sabaw. Dito marami naman to, so half lang gagamitin ko.
Ayan, budget-budget din. Kahit nasa abroad ka, marunong ka rin mag-budget.
So para to sa ano, kasi meron akong binili na native chicken.
Kasi kami dito, one week kaming, ano, mag one week kami mag-grocery, hindi everyday.
Takot yan sa
Kasi wala namang mga maliit na tindahan dito na malapit. Pagkain namin ay budget talaga one week.
Order ko pala yung sila siya.
Welcome po sa aking maliit na kitchen. Sa hindi pa na nag-subscribe dyan, follow for more, subscribe, likes and comments below.
Dito tayo sa kusina.
Itong ano, lemongrass, frozen ito.
Lagyan natin ng lemongrass.
Makabili ka lang ng lemongrass dito ay frozen. 299. Mga ano, 10 o 1 dozen sa pack. Sa peso, parang mga ano na yan, mga 175 peso.
So magdagdag lang tayo ng tubig.
Ang maganda dito sa Germany mga my loves, yung tubig nila ay malinis, pwede siyang inumin. Hindi ka na pwedeng bumili. So, ang style nito mga my loves is stir fry siya at then sabaw. So, ayan. Nilagyan ko ng tubig. So, mga 30 minutes, okay na to. Pwede na ilagay yung gulay. So, naglagay ako ng soy sauce, salt and pepper. Then, maglagay pa tayo ng ano, ginger. So, maglagay tayo ng luya, pero wala naman akong preskong luya. So, ito na lang powder. So, tansya-tansya lang yung ano. Masarap naman yung tansya-tansya. Alam ko na yung paano. Ako na lang yung magdepende kung yan, meron akong beef cubes. So, maglagay tayo mga my loves para masarap talaga yung beef natin. So, ito yung ano, yung beef natin ay AKA parang semi-fry, beef fry, semi sabaw. Kasi maulan dito. Iwan ko, summer pa pero malamig na. Maglagay tayo ng liquid seasoning, pangpalasa. Dito sa Germany mga my loves, dapat talaga i-separate yung plastic tsaka papel.
Ito mga my love, dito sa Germany, itong plastic, i-separate namin. So yan. No, separate yung plastic tsaka papel.
Kaya malinis yung paligid nila mga my love, follow sila sa rules nila.
Okay.
Di tulad sa atin.
Ito sa plastic.
You know na.
Yeah. So ito naman ay iba naman ilagay namin. Dito sa yan. Meron din kaming lagayan yan para sa yun. Kasi madali ito siyang malata. So, lagay naman dito. Ganyan dito mga my loves. Then every like twice a week sila magkuha ng basura. At mainit ngayon mga my loves din ito dito. 3 times kami maglabay basura kay ang langaw dali ra kayo mo laag.
Minsan lang ako makaluto mga my loves kung may oras. Sometimes yung mister ko ang magluto pag wala siyang trabaho. Ngayon ay wala siyang trabaho ngayon mga my loves. So naghintay lang po siya sa kanyang bagong kontrata. Kasi by contract dito mga my loves. Kasi pag magtrabaho ka dito mga my loves, by hour. So yung sweldo dito by oras, hindi siya per day or ganun.
So, hindi tulad sa atin na mas marami pang utang kaysa sweldo. Ato na ning paspason, mga my loves. Gutom na. Gutom na ang tiyan. 2:00 na. Bilis ng oras dito, mga my loves. Salamat sa mga sisi love dyan na nag-subscribe sa aking channel. Huwag kayong huminto na mag-suporta sa akin at susuporta din ako sa inyo pabalik, mga my loves. That is a promise. Ngayon na ako bumalik na mag upload sa YouTube kasi dami ng daming asikasuhin. Matagal na talaga ako nagba-vlogger, mga my loves. Then hindi ako naka-connect sa inyo. No? Sorry. Kasi daming trabaho. So wala nang time na mag dito sa cellphone. Kaya ngayon, may oras na ako, mga my loves. Then kahapon nakabili ako ng GoPro, mga my loves. I-ano ko yun dito sa next video ko, mga my loves. Panoorin nyo yun. So tuloy-tuloy na yung aking pagka-vlogger, mga my loves, kasi bumili ako ng mga gears. Buksan natin ito, my loves, para hindi mabaho o manimaho yung ano pa dito sa kusina. Kasi ano yan, sensitive yung mga tao dito. Di tulad sa atin na okay lang. Din mag-open sa bintana. After 21 minutes, mga my loves, okay na. Tender na yung beef natin, mga my loves. Pwede natin ilagay yung potato, carrots, kamatis. Ayun. After 3 minutes, so naglagay ako ng mushrooms. So pwede rin ilagay ang atchal o paprika. Maya-maya ilagay natin itong Chinese cabbage. So, bago kayo mag-asin o salt, mga my loves, itikman muna, mga my loves, baka lalong maalat, no? Para balanse. Ito'y luto na, mga my loves. Nilagay ko ng Chinese cabbage at tikiman time. Ayan, tikman na natin. Kakain na po tayo ng lunch, mga my loves.
One. Ah. Yeah. Wala ta. Hello, mga my love, kaon ta. Kaon ta. Sabaw, daghan kayong sabaw. Ya, kanon ay patatas. Ayan. Yeah. Isagol patatas sa kanon. Pero lami kay kung kanon ka na ay kamuti. Ay, dili kamuti, patatas. Lami kayo. Kaning butangan og sabaw. Lami kayong sabaw. Butag sabaw.
Kainit eh. Bites kayo. Sabaw. Me. Sige, mag-ulan-ulan diri asa kuan. Ala. <laughs> Nito eh. Lami. Sabaw. Baka. Baka, baka ni men. Oh. Humo kayo. Wala eh. Tinita. Dali na nga, una ta. <laughs> Nakatawa ko kay may pusa dito. <laughs> Kaon ta. <laughs> May pusa din ako dito malaki. Dalawa pala kami dito kumain. Isang ano lang, isang plato. Lami. Dodong lami.
Lami.
Ayan, tapusin yung mga my love kasi yung makita nyo talaga kung talaga actual to mga my loves. Nagulat ako sa reaction ko pati pusa. <laughs>
Cook na yun. Init eh. Okay, init na. Hindi masabak.
Dito kami laging kumain kasi may TV mga Sisi Loves.
You try the ano patatas. It's not spicy but it's hot.
Not spicy.
Init eh. Ikaw, init.
One week yung aking naka-day off ako ngayon, mga my loves, pero paid naman. Kasi may insurance kami dito. Kasi sumakit yung likod ko, paa, alam mo na. Hirap kasi yung trabaho pero okay lang, kaya pa rin. Andito na tayo sa Europe.
What's that?
Schnitzel.
So go-go lang po tayo, laban lang.
No, it's like a potato.
Ah, okay. Okay.
And then with the flour. Ayo kamote. Ay! Don't do that when you are eating. Ning, are you shocked?
Where's my potato? I need my potato.
Ah! Lami. <laughs> Ito is mine.
Still have it.
<laughs> Pas!
Was?
Kuya kay diri ano? Machi na siya. Inikaw. Initing kaon. Gana pa imong appetite ana. <laughs> Oy, normal ra na diri ah. Normal ra. Asa. Making cook. No, sabi. Salamat. Subscribe. So wala pang subscribe sa aking channel. Daan lang kayo, mag-iwan lang kayo ng bakas, mga my loves. At puntahan ko yung mga bahay niyo. Babalik na ako sa ano, active sa YouTube. Para marami tayong pera. Para makauwi na sa Pinas. <laughs> Bye!